Aminado itong si Coach Tim Cone na mas naging magaling ang team ng New Zealand sa third and final window. Nakita rin niya na marami pa silang trabahong gagawin bago ang FIBA Asia Cup. Adjustment ng konti sa lineup, lalong-lalo na sa mga bigs natin na siya namang kailangan para makagalaw ng husto ang mga guards at wings natin ng maayos sa opensa dahil naiipit o tutok nga rin ang depensa sa mga shooters kapag mahina ang opensa ng Gilas sa loob ng paint, walang pressure sa inside plays, alam na alam ng kalaban ang kanilang gagawin. Matinding help defense sa tres ang kanilang taktika sa depensa kaya mintis ang karamihan ng mga tres ng Gilas ngayong third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Yung malaking puntos, rebound at presence sa depensa nga ni Kai Sotto ang nawala sa Gilas. Merong height at mobility si Kai, kaya naman lumalakas ang laro ng Gilas sa loob ng paint kapag kasama ni June Mar itong si Kai Sotto na gumagawa ng mga inside plays at yung option ni Coach Tim Cone ay mas malawak nga rin. Iba rin ang galaw ng laro ng Gilas kapag nandyan si Kai, mas nagkakaroon ng espasyo ang mga shooters natin sa tres dahil hati ang atensyon nila sa depensa. May easy two points option ang Gilas, mga alley-oop plays at quick inside plays sa opensa kapag nasa loob ng paint itong si Kai Sotto. Focus na ngayon ang Gilas sa paparating na FIBA Asia Cup. Ang pwedeng isang maging adjustment sa mga bigs natin ay itong si Millora Brown. Maglalaro bilang isang local, magkakaroon tayo ng mas malawak na option sa mga bigs. Meron at meron tayong mabubunot na pamalit sa mga bigs natin. Sa mga guards at shooters naman, walang problema, makakagalaw ng maayos ang mga ito kapag hindi gaanong tutok sa kanila ang depensa. Masaya naman ang mga Lakers fans sa kanilang nakikita LeBron Luka era sa kanilang team. Malakas na laro ang ipinamalas kontra sa Denver Nuggets. Luka, kitang-kita sa malayo si LeBron, binato ang bola, nakawala na si LeBron sa depensa, isang tomahawk jam ang nagawa. Tamang cut si Luka, maluwang ang espasyo malapit sa basket, libreng-libre na nga para sa isang floater. Malakas ang opensa ang ipinapakita ni Luka laban sa team ng Nuggets. Sa game na ito, malayong tres, pasok yan para kay Luka Magic. Mas tumaas pa ngayon ang firepower ng Lakers. Meron na ang LeBron, meron pa silang Luka. Palag ngayon ang Lakers, sigurado na sa playoffs. Padribble-dribble na lamang itong si Luka Doncic habang nakakalapit sa basket. Biglang ikot, may napasabit. Merong foul na tinawag, pabor nga dito kay Luka Magic. Malakas-lakas pa rin itong si Lolo LeBron. Nangangalabaw ang kanyang opensa para sa isang inside play. Pasok ang kanyang layup sa eksenang ito. Nakasteal na nga si Luka tapos nakapuntos pa. Walang kadipe-depensa ang Nuggets sa play na ito. Laro na nga, nilaro pa ni Luka na sinadyang makipagbanggaan sa defender tapos biglang binato ang bola sa ring. Pasok ang kanyang tira, humihingi pa ng foul dahil sa body check. Maraming pasabit na nagawa si Luka sa kanyang opensa, panay ang tira sa free throw line tapos nag-init pa ang kanyang shooting. Kaya naman itong si Nikola Jokic napatahimik na lamang. Malaki ang naging kalamangan ng Lakers sa game na ito, one hundred twenty-three one hundred ang naging final score. At sa standings naman sa Western Conference, Lakers nasa top four, top three naman ang Nuggets, number one ang Oklahoma City Thunder at Memphis Grizzlies nasa pangalawa.